So yan guys, dito kami naglalakad ngayon sa lapit sa Horseshoe Beach, dito sa may Long Beach. Ang ganda maglakad dito. Pag walking yung aso. Diba? Oh. 4:30 ngayon ng hapon. Wala na mga dahon, oh. Saan tayo dadaan? Dito? Dito tayo. So, ayan. Ang sikip ng daanan dito. Yung daming tusok-tusok dito pag namumulaklak to, ang ganda. Diba? Kasya lang si Marley dito sa... Dito, Marley! Here, right here. Here. Meron din doon. Dito tayo daan. Ganda dito. Kasi sa dulo nito makita mo yung view. Kasi dyan yung mga dagat. Mga beach dyan. Nahuli si Lottie. Mabagal si Lottie maglakad. Kailangan mo na mag-diet, Lottie. Ba? Wala. Kaakyat kaya siya dito. Wawa man, Lottie, hindi makaakyat. Okay, kaya mo yan. Bigat na kasi niya eh. Tumaba na si Lottie. <sighs> Pero kuha na yan siya eh. For 14 years old. Hiningal ako eh. Ganda maglakad ngayon dito dahil makulimlim. So doon may mga lusutan, dahil mga lusutan dyan. Doon. Dito tayo, Marley. Maganda yung view dito eh. Matatanaw mo yung <clears throat> dagat dyan. So dito tayo napalibutan ng dagat. Yung isla. So lusutan din doon. Hindi pa lumalabas yung araw eh. Mga 3-4 days na. Ang kulimlim. Lagi masama ang panahon. Dito tayo muna tayo, Marley. Lagi kulimlim dito. So yan guys. Yay!
Oh. Ang taas. Ha? Pero parang may mga nakasabit doon. So, ang taas dito, ang hangin, lamig. Ganda. Daming cactus dun, oh. Kaya maambon na. Maambon na. Ang lalim doon. Yan, punta tayo doon. Sa kabila. Parang ganda maglakad dito kasi lamig. Ganda ang view. Oh. Dito tayo. So, the best na lakarin dito yung malapit sa Horseshoe Beach. Ayan, pwede ka na mag-camping-camping dito. Pag mga holiday, ang daming mga tent dito eh. Yay! Loti, hiningal na. Hiningal si Loti ito. Ang daming grape. Tawag nila dito grape bay tree. Parang grapes kasi ito pag namunga. Wala siyang bunga ngayon. Oh, di ba? Doon tayo. Yan. Ganda maglakad dito. Malapit siya sa dagat. So yun lang guys, video for today. Hinila ko ni Marley. Thank you for watching. Please subscribe Tekla and Lottie Vlog. Bye for now.